Guys, musta na kayo dyan lahat? Ngayon ay nagluto yung kasama ko ng kangkong na adobo.
Kangkong na adobo.
Kangkong sa Jizan sa Saudi, guys. Hindi namin alam kung saan galing to na kangkong. Adobong kangkong siya, na may konting manok lang. Yun lang, simpleng ulam. Kasi ano, palagi na lang manok-manok.
Manok, manok, manok.
Yan siya, guys. Yan yung nagluluto. Ang ganda, oh. Tingnan niyo ang ganda ng nagluluto. <laughs> Yan yung cooking namin. Taga, pag pagkain namin, siyang nagaluto. Pero Arabic food, <laughs> ako naman tagaluto. Yan, may siling labuyo. Ay, siling labuyo pag ganyan.
Ay,
Yan siya yung tagaluto namin, guys. Yan. Simpleng ulam. Parang ulam sa ano ba?
Pinas.
Pinas. Kasi na, ilang taon na hindi kami nakakain ng adobong kangkong. Kaya yan.
Hmm, tilaw sa baboy.
Nag-adobong kangkong na yung kasama ko. Inanap pa yan, guys. Kangkong na yan. Hindi mahanap-hanap. Yan siya.
Yan.
Paki-comment po kung saan kang nanonood, saan dumating yung video namin, kung saan kang lugar. Yan o, yung tagaluto. Yan. Bye guys! Thank you for watching.